Hi guys! Welcome to my channel. So for tonight video, so actually last night tong video na to guys, ngayon ko lang na voice over. So magluluto lang naman kami ngayon ng whole chicken using air fryer. Dahil nga hindi ako nakapag-marinate ng whole chicken, so bumili na lang kami sa bakala ng marinated chicken. So matry naman yung kanilang marinated chicken kung masarap ba talaga. Syempre inopin ko kaagad guys. Syempre chinik ko kung ano yung mga nilagay nilang mga lamas dyan, kung ano-ano yung mga nasa loob ng chicken. So wala palang laman ang loob ng chicken nila, basta yung may kulay pula lang no, na hindi ko maintindihan kung anong tawag dyan. Char. Nung nakontento na nga ako sa pagiging Q A ko, nilagay ko na kaagad sa air fryer. Then sinet ko lang yung air fryer for about two hundred degrees Celsius. Then sinet ko lang din siya for about fifteen minutes para maluto yung chicken. After fifteen minutes, binaliktad ko naman yung chicken. Niluto ko ulit ng fifteen minutes yung kabilang side. So after fifteen minutes, tadan! Ayan, luto na ang aming lechon manok sa air fryer. So ayan guys. So wala siyang mantika. Iba talaga pag may air fryer. Actually, yung air fryer namin guys, nabili lang namin yan sa Harad sa halagang fifty riyal. Diba murang-mura, naka-Philips ka pa. So, yun lang. Thank you for watching.